Yan lang kasi inasahan namin eh.
Na, na ano, anong inaasahan mo?
Ayan, may kita kahit konti. Siyempre, pag lumapit ako,
Binibigyan agad.
binibigyan naman ako agad.
Binibigyan ka agad ni Mian pag lumalapit kahit hindi ko alam, no? Ano ba sasabihin natin sa kanila?
Ang agang maglatag ni Joanne.
Oh, oo nga, no.
Siyempre, Wonder Mommy, alas singko na.
Alas singko na ba?
Ah,
<laughs> Ay, oo nga, alas singko na. Kaso, be, yung matagal, di ba, nung nakaraan pa tayo, medyo nagproblema. Kasi naantay natin yung dapat maantay, wala talaga.
nagproblema. Wala pa rin, oo.
Eh, syempre, bago maubos yung ipon natin, syempre, kailangan na natin umaksyon.
Oo, kasi di, hindi naman pwedeng, ano eh, pilitin, oh, hindi kaya.
Oo, hindi natin pwedeng pilitin yung hindi kaya. Oo.
Jo, pasuyo ako.
Kay Ate Banji, kay Wonder Woman Vlog, tsaka kay Ate Annalyn.
Tawagin mo sila Tibanji, sila Wonder Woman, Ate Annalyn.
Sige.
Video lang natin para ano, may record tayo.
Sige. Tanggalin ko muna to.
O, tanggalin mo na yung pombe.
Oo.
Si Banji.
Ano?
Ayan. Ah, kasi mga ka-wonder, um, medyo talaga, nung nakaraan pang araw na stress kami ni Wonder Daddy kasi yung inaantay talaga namin, wala pa hanggang ngayon.
Mm-mm. Kaya nga eh. Wala pa. Yung silip ka ng silip, wala talaga.
Oo. Kaya sabi ko bago pa, syempre, eh, magpapasahod pa tayo, di ba? Ang laki ng ipapasahod natin.
Mm-mm.
Eh, syempre, mababawasan yung ipon natin.
Kaya ano, ipon natin mga ano.
Kaya nakapagdesisyon talaga kami ni Wonder Daddy. Ma- masakit man sa loob.
Kaya nga.
Pero, ano eh, kailangan talaga eh.
Kailangan ng ano,
Syempre, oo. Alangan namang ubusin natin yung ipon natin.
mga savings natin. Alin na kayo, pasok na kayo.
Oh.
Ay.
Saan si Lane?
Wonder Woman!
Saan sila eh?
Wala, ang lamig naman.
Ang lamig naman. Ano ba yan, Mian?
Lane, saan ka, Lane? Bilisan mo!
Len! Pwede naman silang umupo dito, be.
Halika.
Ah, pwede, pwede, oo.
Oo, pwede naman silang umupo.
Mahiya kami.
Oo, upo kayo dito.
Bakit?
So, po kayo tawag ng si Lane.
Dito na lang kami. Ate. Dito kami kasi mahiya.
Lane, bilisan mo, Lane. Sagal mo.
Ang lamig. twenty-three lang yan.
Al ba't ang lamig ba't dito?
B.
Opo, Wonder Woman.
Oo, kasi...
Saan ba sila? Ah, dyan sila.
Opo. Pa paano ba ako mag-umpisa?
Ano yun, te?
<clears throat>
Upo na ako.
Paano ba ako mag-umpisa?
Oo.
Ang hirap, be.
Ang hirap talaga.
Lamig naman dito.
Oo.
Ito, binibidyo lang natin kasi para siyempre, alam mo na ang buhay natin nasa social media. Kaya kayo, kung ano mang mga ganap.
Oo. Para alam din ng mga ka-wonder natin yung nangyayari.
Oo.
Kasi di ba, alam nyo naman nung nakaraan pa kami na, na-stress ni Wonder Daddy. Na inaantay yung dapat antayin.
Mm. Mm.
Oo. Eh ngayon, ganito kasi, naiyak ako.
Grabe.
Hindi nga naman. Hindi, naiyak talaga ako, promise.
Ano pa kasi yan?
Kasi, um, ano, ang tawag nun,
Kumbaga matagal na tayo nagsasama.
kumbaga, ano kasi, kumbaga yung tawag nun, yung hindi mo gusto, pero kailangan mong gawin.
Mm. Gawin.
Oo.
Kasi di ba, yun, may mga sahod pa kayo sa amin, di ba? O, alam niyo naman, nung nakaraan araw pa nag-aantay kami ng blessing, pero, ay, naantay namin yung dapat antayin, pero wala
Mm.
Mm.
talaga hanggang ngayon. Eh, syempre, yung ipon namin na konti, eh, syempre, pagpipilitin namin,
Mm.
Mauubos.
oo, mauubos talaga.
Ubos talaga yun.
Mm. Eh, syempre, bago, bago mangyari yon, napagdesisyonan na namin, kahit syempre, mas, ma, ano sa loob namin, mabigat.
Ma- mabigat.
Namin mo Wonder Mommy. <laughs> Namin tumulo.
Syempre, lalo na si Juan, talagang, ano, pero kailangan din talaga nilang tumayo sa sarili nilang mga paa.
Paa. Alangan naman tayo sa, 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 sa paa natin. Paa nila.
Oo. Tapos, tawag nun, yun nga, napagdesisyonan namin ni Nomer na ano, na para walang ano be, para talagang, ano, pantay.
Mm.
Oh, simula bukas, ano na, um, kami na lang ni Nomer dito sa bahay.
Ha?
Hmm.
Pati kami?
Biglaan na.
Oo, syempre, wala na tayong
Oo.
Ay, hindi na kami maglaba bukas.
pampasahod.
Hindi na.
Bigla, biglaan naman yan, Wonder
Kami na.
Ah, oo.
Mommy. Di uwi na ako nga bukas sa akin.
Wala kami.
Oo, tapos, ang ano nito, be, yung
Oh.
Hindi na pala tayo maglaba.
sahod nila, hindi ko na kung
Pa, so, chat na lang natin sila, be.
pwede bang ano,
Chat na lang.
ibigay namin next week
Oo. Kaya next month.
Yung,
yung mga sahod nyo na natira.
Sahod.
okay lang, Mian. Okay lang, basta wag lang niyo kami palisin.
Okay lang kung kahit kahit matagal.
Hindi. Alis talaga.
Hindi nga kasi ano nga, ano ba, sakit na.
Oo.
Bakit?
Hindi, be. Kasi ano.
Oo, kahit masakit talaga yung tawag nun. Ay, sandali. Tumutulo yung luha ko. Hindi, ang hirap. <laughs> Ang hirap. Nasanay na ako.
Kaya nga, nasanay na kami sa inyo eh. Kaso nga lang, siyempre alam niyo, niyo naman yung expenses, gano'n.
Oo. Alam nyo ba yung expense, di, naano nyo naman siguro na yung tawag nun, yung mm
Oo. Pag namalingki tayo. At least kung tayo-tayo na lang, be, kita paano yung, oh, yung isang, yung isang buong bangos hanggang hapon na sa atin.
mm makakatipid tayo. Oo. Parang dati.
Oh, parang dati.
Oo, sabi nga nila ba, ang ano, dapat matuto kang mamaluktot pag hindi na talaga kaya.
Mm. Kaya.
O kaysa naman pilitin namin, o di ba na o, ang ganda-ganda nga ng buhay namin, pahila-hilata, tapos yung yung kunting na itatabi natin para sa negosyo, eh, lahat may papasahod natin. Hindi, tayo naman yung kawawa, wala na yung mga anak natin.
Mm.
Di ba?
O ano, ano sabi, nas, nasabi mo na, be? Okay na?
Oo.
Anong masabi ni si Lynn mo na, anong, anong masabi mo, Lynn, sa ganong, naiiyak din ako, be.
Eh, wala.
Anong masabi mo, Lynn, sa ganong ano, Lynn?
Wala, wala kaming ano kuya.
Ah?
Pagtrabahoan.
Ah, ganun talaga ang bu- Eh, ano, ah, anong masasabi mo?
Pag tinanggal na kami.
Wala. Wala kang magagawa. Ganun talaga.
Ikaw, Jo, kaya nakapatakip ng takip ng mukha.
Hindi, kaya na, na, nagwa one year na ako dito tapos ngayon lang nagkaganito na ano yan.
Ikaw nga, one year pa na ako. Matagal na ako.
Kailan ka ba nag one year, Jo?
Yung twenty-five kuya, tapos nagkaganito, biglaan lang.
Oh, wala eh. Nagka-problema tayo sa ano, inaantay natin eh.
Wala.
Oo, ganun talaga.
Mm, wala tayong magawa.
Ayun, hanggang bukas na lang kayo. Hanggang ngayon na lang, bukas.
O, tapos yung sahod nila, ipadala na lang natin next week. Kay Ate Banji.
Oh, kay Ate Banji.
Okay lang ba, Ate Banji?
Okay lang ate.
Ah, ano nang masabi mo sa amin, G? Na ano, nandito ka, ganun.
Eh, sa akin, ate, mag, halos mag seven months na ako.
Kasi ang bilis mo.
Masabi ko lang sa iyo, ate.
Ang bilis.
Salamat.
Grabe ka, ate. Ang bait mo. Wala akong masabi kasi sobrang bait mo. Hindi mo ako nasigawan. Ano, hindi mo ako, Ate Banji, gawin mo to.
Ate Banji, huwag mo akong paiyakin.
Ganon. Hindi, ate. The best kang amo na nakilala ko, ate. Yun lang sabi ko, ate.
Be, parang sinasabi niya, ako hindi ako the business. Ikaw lang.
Hindi, kuya, mabait ka naman.
Iyak na ako.
Oo, bait naman
Bigla mo akong pinatawa.
Naiyak na ako.
Ha? Tingin, be.
Ayan o, nagtitirid eyes na ako.
Ah, ganda. Ay, ikaw, Ate Annalyn, kasi Ate Annalyn, bago lang to eh.
Bago lang siya.
Mm, pero gusto ko pang ano eh sana.
Ano masabi mo, Ate? Gusto mo pa sanang,
Nagtrabaho.
Walang oh, mag ano dito sa inyo, magsilbihan din ng trabaho para may ano din. Eh wala naman kasi kaming
Mm, kasi hanap buhay, hindi dati.
hanap buhay.
paano yan, be?
Kasi kung ano yan, kasi ano yan, tinutulungan nyo naman kami yung mga advice.
Parang
O, tapos,
wala pa eh. Kahit, ah, ah, ang, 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 ang mindset kasi natin, di, hindi na natin antayin yung ano talaga na ano, kasi syempre kahit paano may naitatabi tayo na konti para sa mga ano natin, pang araw-araw, para sa mga anak, yung mga anak nga natin, ita-transfer na natin sa public ulit eh.
kahit anong silip. Oo. Ba, anak, araw-araw. Oo.
Pero kung sana, kung hindi kami nagka-problema, ano pa din, okay lang na andito kayo. Kung hindi kami nagka-problema.
Si Ate Annalyn, be, parang umiyak. Tutok ko yung camera. Ate Annalyn, bakit ka umiyak?
Siyempre, kuya.
Anong sa tingin mo?
<laughs> Mawalan ka ng trabaho, saan tayo?
Wala, siyempre wala nang trabaho.
Tapos,
Yan lang kasi inasahan namin eh.
na, na ano, anong inaasahan mo?
Ayan, may kita kahit konti.
Siyempre, pag lumapit ako,
Binibigyan agad.
binibigyan naman ako agad.
Binibigyan ka agad ni Mian pag lumalapit kasi hindi ko alam, no.
Oo.
Naiyak na, naiyak na din kami sa'yo, kuya.
Walang ayaw ko nang, ayaw kong huminto kahit, kahit mahirap magtrabaho.
Okay.
Sige lang.
Kahit hindi mo na kami sahuran, kuya.
Sige lang. Eh, ikaw, Jo, ano?
Kahit hindi mo na lang kami sahuran.
Ah, hindi po pwede yung gano'n, ah, magtatrabaho kayo last no.
Oo, ma maano kami. Oo.
Ikaw, oo, ikaw, Lynn.
Pagod nyo yun eh.
Ako kuya, kahit hindi na rin po, parang di, lagi din.
Oo.
Basta libre lang sa pagkain.
Basta libre sa pagkain.
Oo, open naman kayo magpakain, di.
Kasi kung anong...
Kaso, be, ano eh.
Ano? Ano talaga?
It's a prank!
Grabe ka naman.
May sahod na!
May sahod na!
May sahod na pala kayo.
May ano
<laughs>
Ate.
Parang na, naiyak ako, tumulo yung luha ko kay
Grabe ka naman, ate.
Na <laughs>
Ate Annalyn.
Uy, ate, ka kahapon pa kami nag-iisip kung ano.
Sana nga sabi ko nila, ayaw, sana hindi tayo matanggal.
Balik sila ng balik, Bika.
Sabi ko,
Nung ano, kinakabahan na daw sila.
Uy, ate! Uy, ate, ka, kahit sa bahay ako, nagluluto ako, sa, pina, dinadasal ko na
Yan ang iniisip namin,
iniisip na
ano.
kahit walang sahod, sabi ko, basta wag lang tayo matanggal.
namin. Iniisip na namin, ate, natanggalin na sana kami.
Kasi sabi kasi matatanggal, pagtanggal.
Lagot ka, be.
Uy, nag, nag, ate, kahapon nagluluto ako, dinadasal ko na sana may sahod na kayo.
Nagpaiyak ka.
Ini na-stress pa tayo sa...
Oo.
Oo nga, sabi natin, punta na tayo, baka anong sabihin nila ate.
Hindi. Nung ano pa, nung nakaraan pa namin.
Hindi
Sabi mo kasi
Nung
ano kasi.
mag-vlog.
nakaraan pa kami may sahod.
Ay sabi nga ano, hindi kasi sabi nila magtanggalan.
Sabi natin,
Oo nga.
Sabi ko sana lang hindi tayo
oo, yan ang sabi nila, ate.
Sorry.
matanggal.
Sorry. Lagot ka, be.
Lagot nga.
Bigyan mo ng merienda sa Annalyn.
Ayun, be, kasi di ba yung blessing natin, transfer pa natin, kaya wala pa kaming hawak.
Oo. Wala pa siya.
Kaya sabi ko nga sa inyo, di ba, Sabado na ng hapon kayo magsahod.
Tapos pinatawag na kami nito.
Hindi ah.
Akala namin wala na kami talaga, ate.
It's a prank lang.
It's a prank.
Kaya mga ka-wonder, kasi sa totoo lang talaga, nung nakaraan talaga, na-stress din kami ni Wonder Daddy kasi nakaplano na nga kami eh. Eh, di ba, ikaw na yung magbantay sa Infanta, tapos ako dito sa bahay, mag-asikaso sa mga anak natin.
Oo. Panta sa ag bahay. Anak natin. <laughs>
Tapos biglang, God is good all the time.
Oh, dumating.
Kinabukasan, dumating. <laughs> Ayan.
<laughs> Ayan, tuloy ang buhay.
Ay, so prank lang yun. <laughs> So, syempre, sa mga gustong mag-stay, dito lang kayo.
Oo. Pero kung ayaw nyo na rin, okay lang din.
Mm. Pero kung ayaw nyo na rin, syempre, magsabi lang kayo sa akin, sa, sa amin, oo.
Oh. Oo, wala naman tayong pilitan. Oo.
Ayan yun. Kaya,
Pero may sa, sa sinasabi natin, Banji, kaya talagang na ano ko.
oo.
Di ba?
Yung ako lang tapos ikaw.
Ikaw hindi. <laughs>
Ayan mga ka-wonder, thank you so much. Siyempre, ano mga ka-wonder, kahit, kahit sa akin naman, bi talagang ano yung loob ko kasi siyempre nasanay na ako na may kasama dito, may kasama tayo dito sa bahay tapos iba pa rin.
Oo.
Pag tayo lang, ang laki-laki ng bahay natin tapos <laughs> lima lang tayong kumikilos.
Mm-mm. Kaya nga eh. Oo.
O di ba, iba pa rin. Ayan mga ka-wonder, it's a prank.
Prank! O, magkaway naman kayo.
Sa, yung blessing nila ibibigay ko sa ano, Saturday.
Ayan.
Siyempre, alam mo na.
Pina-prank na naman kami.